Nakainom si Xian, pilit pumasok sa Thanksgiving party na My Love Will Make You Disappear cast at lahat ng mga bumubuo rito. Kabilang din ang mga boses, syempre hindi rin mawawala ang direktor, na si Direk Chad Vidanes. Napakasaya ng gabing iyon. Sa naganap sa isang private hotel and restaurant sa Kamaynilaan. Lumabas din ang video na kung saan sinurprise si Paulo Avelino para sa nalalapit na kaarawan nito. Inawitan at may pa-birthday cake pa. Kasabay ng masayang party, may biglang sumulpot na pamilyar na mukha. Ang ex-boyfriend ni Kim Chiu na si Xian Lim. May CCTV footage na kung saan pilit siyang inilalabas ng mga guard. Ito nga ang ilang komento. Ano bang motibo nito? Ang hilig niyang gumawa ng eksena ngayon. Pansin ko, as in walang project o guesting ngayon si Xian Lim. Nag-start talaga ito noong last year na napatunayan yan. Matapos mag-premiere night at mall show. As in nilangaw kasi. Unlike kay Kim Chiu na tahimik, inulan ng mga projects, malaking blessing na nabigyan sila ni Paulo ng chance para mas magkakilala ng lubusan. Kaya itong si Xian, nanginginig sa selos at pagsisisi. Career at magandang love life ang nawala sa kanya, kaya ganyan siya ngayon kung maghabol. Sorry na lang, KimPau ang forever at kahit kailan. Iniwala na madaming magagalit kapag nagkabalikan sila. Ging kayo ba mga KimPau supporters ay hindi rin matutuwa kapag nangyari yon?